Hello mga kasuki, titignan natin kung saan talaga dumadaan yung daga dito. Ayan, dyan sa butas na yan dumadaan yung mga daga. So hindi ko na nagugustuhan, ang dami talaga ng daga. Tignan natin doon sa taas kung anong pwede natin gawin. Ayan, tignan natin kung anong pinagtatabi ko na yung ibang gamit. Oh. Ayan, ito yung butas na to. Ayan. Diyan sila dumadaan. Medyo hirap lang siyang takpan nga kasi dahil merong ano, haligi. So dyan sila dumadaan galing sa labas. Yan. Dati may nakalagay na kahoy dyan, itong dalawa na to. Ito, tsaka ito. Tinanggal ko. So tingnan natin kung anong kaya natin gawin. Dahil yung asawa ko kapag ka nandito, panay ako complain, hindi naman kumikilos. So ayan yung ating ilalagay. Kasi ito malambot lang ito, madali lang itong lagariin. Oh. Kayang-kaya kong lagariin. Tingnan ko kung kaya kong ikabit dyan. Kasi pag nandito yung asawa ko, puro dama lang yung ginagawa niya, hindi naman kumikilos. Ako naman, puro lang utos, wala naman nakikinig. Diba? So tingnan natin yung kaya natin gawin dyan. Kailangan muna natin tanggalin yung mga nakapatong dun sa ibabaw ng lababo.
At ayan, isa-isa ko na nga yan tinanggal yung mga nakalagay dyan sa lababo. Kaya for today's video ay magiging lalaki muna tayo dahil dito sa bahay parang walang lalaki. Dalawang babae lang kami dito dahil yung anak kong babae ay isa lang. Halos puro lalaki na pero parang walang lalaking kumikilos dito, charis. At ayan, inumpisahan ko nang hiwain yung plastic na yan, pero alam nyo ba napakatigas pa rin naman yan kahit na akala ko lang ay napakadali, pero pagkatapos niyan ang sakit talaga ng kamay ko.
Ayan, isinuksok ko siya dito, oh. Para makarating doon sa baba. Tingnan natin kung ano ano. Hindi ko kasi tumatanggal, oh. Tingnan natin kung anong pwedeng gawin doon sa baba. Kailangan natin tulong. Yan. Ay na. Palagyan na. <laughs> Oh, ayan, oh. Uh, butas. Sa baba naman, ayusin ko. Eto. Siguro hindi na magkasya yung daga dito. Oh, tingnan mo naman ang dami nilang dumi dito. Oh. Ayan, oh. Oh.
Ito naman dito yung titirahin natin. Ayan. Ayan, oh, tignan nyo naman, may mga butas-butas yan, di ba? Itong plywood na to, ito. So, igagano natin yan para di na dumaan yung daga dyan. Alisin ko na naman tong mga, ano kasi, tignan mo naman yung dumi ng daga, oh. Oh, dumi-dumi na dito. Grabe talaga. Iuurong ko na naman yan. Dami ko pa mga sinampay dyan, oh. So, ihawi-hawi lang natin ng konti ito. Yan, para makakilos tayo ng maayos dyan.
Ginawa mo.
Ako na magtatakip ng mga butas ng daga, kaya walang kumikilos. Parang walang mga lalaki dito. Halos kainin na tayo ng mga daga dito. Si Papa may inutusan mo, puro dama lang ginagawa. Puro sabihin, hindi pwede yan, hindi pwede. Laging ganun eh. Wala nang pwedeng gawin kundi hindi pwede. Halos lalamunin na tayo dito ng mga daga. Ang dami pa yung mga nakasabit dito ng mga kung ano ng motor. Asan ba yung lagari, Toy? Meron nga ako. Kunin mo nga muna doon.
Oh. Hindi na okay.
Grabe talagang pagod ko dito habang ginagawa ko ito dahil akyat baba, akyat baba nga ako dahil dun sa baba may gagawin tapos dito sa taas ay merong gagawin, kaya naman for the pagod ngayon ang person. Charis! At ayan na lang muna ang nagawa natin for today's video. Kaya hanggang dito na lang muna. Sa part two na lang ipapakita ang buong detalye. Kaya see you on my next vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye!